Anak, tulad ng nakikita mo sa ate mo o sa aming lahat. Gawin mo lang kung ano ang iyong gusto, andito kaming lahat suporta sa iyo. Ang sabi ni Dayang Dalisay. Tumango si Amihan at lumapit na sa instrumentong bola. Hinawakan niya ito at inisip ang mga masasayang bagay. Pumasok sa isipan ni Amihan ang berdeng lupain at napangiti ito ng kanyang makita na tila siya ay lumilipad. Yehe, lumilipad ako, ang galing bilis-bilis. Whoosh! Ang kanyang nasabi sa kanyang isipan. Maya-maya ay biglang lumiwanag at nasilaw ito. Anak! Anak! Ang boses ng kanyang nanay na unti-unting lumalakas. Nang bumalik na ang kanyang paningin ay nakita niya ang kanyang nanay na nakangiti sa kanya. Sa tuwa ni Amihan ay sinabayan niya ng yakap ang paglapit niya sa kanyang nanay. Lumipas ang ilang taon at si Amihan ay 16 na taon gulang na. Amihan, kanina ka pa sa bahtis, tara uwi na tayo, ano pa ba ginagawa mo dyan? Mapapagalitan na naman ako ni nanay. Ang sabi ni Sinag na halatang natataranta na. Ate, ako bahala kay nanay, huwag ka mag-alala. Ang ganda ko kaya oh. Ang sabi ni Amihan na ipinagmamalaki pa ang kanyang itsura. Ikaw lang ang pasaway na hindi nahuhuli dahil dinadaan mo sa iyong personalidad. Ang sabi ni Sinag na nayayamot sa kanyang kapatid. Ha ha ha, syempre ako pa. Ang sabi ni Amihan na tuwang-tuwa. Sige na nga, mag-enjoy ka na muna dito, malapit na din ulit tayo bumalik sa mundo ng mga tao. Ang sabi ni Sinag na napangiti na lang sa kanyang kapatid. Kaya nga ate, college na ako at ang dami ko nang natutunan, sana lang talaga madala natin dito ang karamihan na nandoon. Ang sabi ni Amihan na napapaisip. Matapos silang maglaro sa may bahtis ay naghanda na ang dalawa na umuwi, ngunit sa di inaasahang pangyayari ay biglang napahinto. Tahimik muna Amihan, mukhang may nangyayari sa lugar na iyon. Sila ata yung sinasabi nilang may mga masasamang taong naglilibot sa mga tribo. Ang sabi ni Sinag na yumuko at nagtago. Ate, mukhang mga tao ang nasa loob ng mga haulang karwahe na iyon. Hindi iyan tama at nararapat. Ang sabi ni Amihan sa kanyang nakita at ito'y humakbang para kumprontahin ang mga ito. Sandali, sandali Amihan. Hindi natin kailangan labanan ang mga iyan basta-basta. Ang sabi ni Sinag na nag-aalala sa kanyang kapatid. Hindi ako papayag ate, sa sinasakupan pa natin mangyari ito. Ang sabi ni Amihan na buo ang loob. Nagkakagulo ang mga ito. May hiyawan, may mga batang umiiyak at kung ano-ano pa. Tatlong nakahintong karwahe ang magkakasunod sa lupang daanan at malapunong kahoy ang paligid.
Sinasaktan niya yung matanda. Ang sabi ni Amihan sabay takbo papunta sa mga ito. Bago pa makapunta si Amihan ay dumating na agad ang isang matipunong binatilyo. Mga kasamaan! Ano ang rason niyo bakit naging posible ang ginagawa niyo? Bawal yan! Ang sabi ng binata. Sa sobrang bilis ni Amihan at gumamit pa ng mahika ng hangin, hindi nito napigil ang sarili at nabundol ang binata sa likuran. Ang sakit-sakit. Pasensya na. Di ko na napigil. Ang sabi ni Amihan habang sinusubukan tumayo. Kuya! Kuya! Okay ka lang? Gising na hay! Ang dagdag pa nito nang hindi pa din gumigising ang binata. Maya-maya pang konti ay umabot na si Sinag kay Amihan at ang binata. Hala ka Amihan, na disgrasya mo pa ata. Ang sabi ni Sinag na namutla sa nakita. Sila, sila ang may kasalanan. Ang hiyaw nito habang tinuturo pa ang mga kawatan. Ang lahat ng kawatan ay sabay-sabay na umiling at sinabi. Wala kaming kinalaman dyan, ikaw ang gumawa niyan. Gumising ka. Ang hiyaw ni Amihan sabay alog sa binata. Ang sakit ng ulo ko grabe. Ang sabi ng binatilyo. Pasensya, hindi ko sinasadya. Sila may kasalanan. Ang sabi ni Amihan sabay turo sa mga ito. Matapos nito ay nakahalata na ang dalawa, sila ay titig na titig sa isa't isa, habang unti-unti nilang nalalaman ang sitwasyon nila, ay siya rin ang muling pagkilos ng palihid. Habang ang binata ay nakahiga at si Amihan ay nakapaibabaw ay tila ba sila na lamang ang taong naririto. Ang mga kawatan, mga alipin na kanilang dala at si Sinag, lahat ay nakaramdam na tila ba may biglang nagbaga sa lugar na iyon. Hoy, hoy! Anong nangyari sa inyo? Ang tanong bigla ni Sinag. Matapos nito ay tila nahimasmasan ang dalawa. At agad tumayo si Amihan. Ehem, sila. Sila ang dahilan nito. Ang sinabi ulit ni Amihan. Mga tatlong beses mo na ata inulit ito. Ang sabi ng binatilyo at humarap sa mga kawatan. Huwag kang maniniwala sa nabubuwang na babae na iyan. Ang sabi bigla ng isa sa mga kawatan. Malaya ang pangalan ko, galing sa tribo ni Datu Raja. Hinuhuli ko kayong lahat dahil ipinagbabawal ang pag-aalipin ng mga tao. Ang sabi nito habang itinaas ang kanyang sandata. Ang lahat ay biglang naglabas ng mga sandata at agad na umakmang papatayin lahat ng naroroon. Ang binata ay biglang binitawan ang espada at sinabi. Ito ay biro lamang, ako ay mapagbirong nilalang dito sa Salamangkad.
Hindi na napigil nila Amihan, Sinag at ng ibang inalipin mamamayan ang pagliit ng mga mata at pagtitig kay Malaya. Sobrang dami pala nila, kala ko konti lamang. Ang pabulong na sinabi ni Malaya kay Amihan. Huwag mo kong damay dyan sa ginawa mo. Basta ako ay ipagtatanggol ko lahat. Ang sabi ni Amihan sabay labas ng kanyang enerhiya. 5 segundo. Tatalunin ko sila ng 5 segundo. Ang sabi ni Malaya kay Amihan. 3 segundo kaya ko sila. Ang sabi ni Amihan na tila nagyabang pa. Ewan ko sa inyo. Mapapagalitan na tayo, ako lang talaga yun ni nanay. Ang sabi ni Sinag, pagkatapos ay ginamit ang kanyang kapangyarihan at gumawa ng isang malaking bilog na sumilaw sa kalaban. Matapos masilaw ng mga kawatan ay agad sumugod ang dalawa, halos sabay silang humahataw sa mga kalaban, bawat dikit nila ay pagbagsak ng mga ito, sa sobrang bilis ay natapos ito ng biglaan. Sabi ko sa iyo 5 segundo tapos na ako. Ang sabi ni Malaya na pinapakita pa ang mga maskulado niyang braso. Sabi ko sa'yo 3 segundo lamang. Tagal mo hinihintay pa kita. Ang sabi ni Amihan na nagyayabang.